Yan sa inyo mga kabisdak, eh, isa na ba ang season ng Resibo diyan? Ito na yun. Stampingan natin, oh. 7 piraso po yan. Ang dami, oh. Good morning sa inyong lahat. Ayan, ito na po mga kabisdak, no. Nag-umpisa na talaga yung season ng Resibo. Gawing hardbound mga kabisdak, yan, oh. Yan, kiniklear muna namin yung lamisa. Pero nandito yung iba mga kabisdak. Yan, ito yung mga tapos natin. Yung iba nating tapos nandun na sa yung lagayan natin doon. Ito pa. Mga nakabox mga kabisdak. Gagawin nating hardbound yan. Ito. Ibang company yan. Ayan. Tapos yan. Iba-iba kasing ano yan. Hindi pa namin nabuksan yung iba. Ito na yung mga papel na. Yan. Tapos ito pa. Ayan. Mga kabisdak. Napakadami na nito. Right. So ayan. Ang dami na. Tambak-tambak na kami mga kabisdak. Pero hindi pa ito ano. Hindi pa na dumating yung iba naming mga suki. Tapiraso to. Sumabay pa itong thesis, oh. Mga kabisdak, thesis po ito. 7 piraso, kaya gagawin natin. Sayang naman. Ayan, oh. Ayan. So, yan ang stamping ko ngayon. 7 piraso na thesis.
Good.
Ayan, kaya okay lang yan. So, yan po lahat. Yan po yung nakikita nyo sa live natin kahapon mga kabisdak. Yan yung mga papel na yan, nasa likod na yan.
Ano to tira
Nandun pa yung iba.
sa Kingsway.
Tapos yung mga natapos namin kahapon, doon na namin nilagay. Tsaka yan, oh.
Kingsway yan, Kingsway.
Natapos namin. Alright, so ang gagawin ko muna ay mag-stamping. 7 piraso po yan. Alright. Okay, kayo mga dyan sa inyo mga kabisdak, eh, ano ba? Nag-umpisa na ba ang season ng Resibo diyan? Kasi taon-taon talaga itong mga kabisdak, no? Itong season sa Resibo. Mayroon talagang ganyan, mga ipa-hardbound kasi ano yan, tatakan sa BIR yan mga kabisdak, kagaya niyan. So napakakunti lang ilalagay kaya yan, isa na ito. Isang bookbind. Yan, isa din ito. Napakakunti lang ilalagay. So kaya madali matapos yan kaysa dito sa thesis. Ang thesis kasi maraming ilalagay kaya medyo matagal. Pero okay lang yan kasi 7 piraso naman din. Sayang. Alright mga kabisdak, ako ay mag-stamping muna ha. Ito na yun. Stampingan natin, oh. 7 piraso po yan. Ang dami, oh. So mayroon talagang dumadating na mga thesis.
Hindi na to, di ba? Simula dito, dito. Ayoko na rin. Okay na na, wala nang mali yan ah. Kasi hindi yan nabubura ako. Yan mali. Mag-uulit na cover.
Tama. Ito kasi title natin, di ba?
Okay na. Pangalan, okay na yung mga spelling.
Tama, tama.
Sa'yo na, parang hindi yata tayong kapon doon.
Sayang tag sa kalibo. Oh.
Oo, sa kalibo.
3,000.
Kanang imo 3.5.
5. Tanggap eh.
O di. Kulay green. Short lang to, short. Diya ka mo.
Right mga kabisdak ko.
Ang tawag dun yung armor, ano, ay wax.